Sa gitna ng tumataas na tensyon sa Middle East, isang matinding military operation ang isinagawa ng Israel laban sa Iran. Tinawag itong Operation Rising Lion. Hindi ito basta simpleng strike, kundi isang highly coordinated and high-tech na misyon na parang eksena sa spy movie. Mula sa precision airstrike hanggang sa targeted assassinations ng mga nuclear scientists, lahat ay bahagi ng isang mas malawak na plano para pahinain ang military at nuclear capabilities ng Iran. Pero gaano nga ba ito ka-successful? At ano ang ibig sabihin nito para sa seguridad ng rehiyon at ng buong mundo? Ang operasyon ng militar ng Israel na tinawag na Operation Rising Lion ay isang komplikado at multi-layer na kampanya na layuning pabagsakin ang military infrastructure ng Iran. Sa loob ng operasyong ito, may mga sub-operation na tinawag na Operation Red Wedding at Operation Narnia na parehong crucial sa buong plano. Ang Operation Red Wedding, sobrang coordinated ng galaw. Target nila ay isang underground bunker sa Tehran kung saan lihim na nagmi-meeting ang mga top missile at drone commander ng Iran. Pero ang totoo, matagal nang may mga tao ang Israeli intelligence na nagtatrabaho sa loob mismo ng Iran. Ang tagal nilang nag-ipon ng mga impormasyon at intentionally nagpapakalat ng maling intel para maligaw ang mga leader ng Iran. At dahil sa planong ito, nahatak nila ang mga commanders sa isang lugar at ito yung mismong bunker at doon sila inambush ng Israeli forces. Ang nagiging atake, mabilis, sobrang eksakto at brutal. Mahigit dalawang daang Israeli aircraft ang sabay-sabay nagpakawala ng daang-daang precision-guided missiles. Wala talagang natira. Durog ang buong bunker. Lahat ng nasa loob, patay. Kasama na doon si Brigadier General Amir Ali Hajizadeh ng I R G C Aerospace Force. Isa itong malaking dagok sa military leadership ng Iran at malinaw na patunay kung gaano ka-advance ang Israel pagdating sa military operations. Sabay nito isinagawa naman ang Operation Narnia na ang target naman ay mga Iranian nuclear scientists. Pinuntirya ng Israeli forces ang siyam sa pinaka-importanteng scientists at pinatay sila gamit ang mga missile na tumama mismo sa loob ng bahay nila. Ang timing, sakto sa execution ng Red Wedding. Ang goal, Guluhin ang depensa ng Iran ng sabay-sabay para hindi sila makapag-react agad. Gumamit din ang Israel ng makabagong military technology gaya ng drones at electronic warfare para hadlangan ang communication at air defense system ng Iran. Isa itong halimbawa na kung gaano ka-sophisticated ang technology at taktikang ginamit ng Israel para magpatupad ng malawakang operasyon. Ang overall goal talaga ng buong kampanya ay pigilin o pahirapan ang Iran sa pagdevelop ng kanilang nuclear program. Gumamit na ang Israel ng sarili nilang bunker buster bombs para sirain ang mga enrichment site ng Iran. Pero may limitasyon pa rin ang epekto ng mga ito sa mga super fortified na pasilidad. Isa sa pinakakritikal na nuclear site ng Iran ay ang Natanz facilities. Ayon sa mga ulat, tinamaan ito ng matindi. Anim sa gusaling above ground at tatlong underground structures ang naapektuhan. Ang section na tinawag na Pilot Fuel Enrichment Plant na nasa ilalim ay tuluyang nawasak, maging ang power supply sa ilalim kung saan nandoon ang mga centrifuge ay nawasak din. Pero iba ang kaso ng Fordo Nuclear Facility. Nasa ilalim ito ng lupa, sobrang lalim at heavily protected. Target ito ng Advanced Bunker Buster pero hindi gaanong nagtagumpay ang atake. Ang shielding ay masyadong makapal kaya maliit lang ang pinsala kahit ilang beses pinasabog. Dahil dito, maraming nagtaka kung gaano nga ba ka-epektibo ang military strategy ng Israel. Totoong malaki ang damage pero hindi pa rin naabot ang final goal nila, ang tuluyang pagpapatigil ng nuclear program ng Iran. Sa ngayon, nananatiling banta ang programang iyon hindi lang sa rehiyon kundi pati sa global security. Sa kabuuan, kitang-kita sa buong operasyon ang galing ng Israel pagdating sa advanced warfare. Pero kung naging successful ba ito sa ultimate goal ay hindi pa sigurado. Patuloy pa rin kasing umiikot ang sitwasyon sa Iran at nananatili itong isa sa pinakamatinding concern sa seguridad sa buong mundo. Gumamit ang Israel ng drones, electronic disruption, bunker buster bombs at lahat ng available na high-tech na armas. Ipinakita nila kung paano gumawa ng highly coordinated na atake across multiple targets. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nahirapan pa rin silang sirain ang mga pasilidad sa sobrang lalim at heavily fortified. Ngayon, habang patuloy na nagbabago ang sitwasyon, tanong ng lahat, paano ngayon i-adjust ng Israel ang military strategy nila? Titigil ba sila? Magdo-double down? Nakaabang ang buong mundo.
Ang operasyon na ito ay malaking investment para sa Israel, hindi lang sa logistics, hindi lang sa intel, kundi pati sa diplomacy. Ang magiging resulta ng operasyong ito ay siguradong may epekto, hindi lang sa Iran, kundi sa buong Middle East at international community. At kahit na mukhang ready ang Israel to take bold actions para protektahan ang sarili nilang interes, nakasalalay pa rin sa susunod na mga hakbang kung magiging long-term success ba ang kampanya nila. Hindi biro ang ganitong klase ng military engagement at alam yan ng lahat. Ipinakita rin ng operasyon na handa ang Israel na lumaban kung kinakailangan. Hindi sila nagdadalawang isip kapag sa tingin nila ay seryoso na ang mga banta. Pero ang tanong, hanggang kailan at gaano kalayo pa ang kaya nilang gawin? Habang mas lalong lumalalim ang tensyon, mas mahalaga rin na pag-isipan ng mga bansa kung paano ito maayos. Kailangan ng international cooperation para maiwasan ang mas malaking gulo dahil kung wala, maaaring humantong sa open conflict ang ganitong mga pag-atake. Isa pang bagay na na-highlight ng operasyon ay kung gaano ka-crucial ang role ng intelligence deception at precision timing sa modern warfare. Kung walang tamang intel, hindi magiging posible ang Operation Red Wedding. Kung hindi sabay na in-execute ang Red Wedding at Narnia, baka nakareact pa ang Iran at mas maraming buhay ang nasayang. Sa bandang huli, pinakita ng operasyon kung paano ang isang bansang may access sa advanced technology at matinding coordination ay kayang magwasak ng crucial infrastructure ng kaaway. Pero kahit ganoon, hindi pa rin automatic ang success. Kailangan pa rin ng mas strategic na approach para maabot talaga ang ultimate goal at ito ang burahin ang buong nuclear program ng Iran. Habang nagpapatuloy ang tensyon, malinaw na ang operasyon ay may malaking epekto hindi lang sa Middle East, kundi pati sa global security. At sa bawat galaw ng Israel, nakatutok ang buong mundo. Makikita sa lahat ng ito na ang Israel ay isang major military power sa rehiyon. May kakayahan silang gumawa ng complex, multi-target, and tech-heavy na operasyon at handa silang gawin ito kung sa tingin nila ay kailangan. Pero kahit gaano ka-advance ang strategy o technology, kung hindi maabot ang long-term goal, tuloy pa rin ang laban. Ang tanong ngayon, ano ang susunod at kailan?